Yo, oh, nandiyan pala kayo. So, this is the tip of the day. Basically, sabi nga nila, ang gamot sa taong nakakalimot ay paalala. So, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano mamuhay na maayos. Tip number 1, matuto kang makibagay. Kasi, kung feeling mo na ginawa ka na sobrang perpekto, na feeling mo nakakataas ka na, well, doon ka nagkakamali kasi ginawa tayo ng Diyos na pare-pareho. In other words, equal. So, matuto kang makibagay. Araw-araw mo silang kasama eh. Pag-aralan mo yun. And tip number 2. Well, importante rin to. Matuto kang makisama. Kasi, kung hindi ka marunong makisama, mahihirapan ka niyan. At minsan, sa buhay mo, na nangailangan ka, na kailangan mo ng mga ganitong bagay, na inaakala mo, yung mga kaibigan mo na malapit sa'yo, na tutulungan ka, well, nagkamali ka, yung mga tao na kinasusuklaman mo ang makakatulong pa sa'yo. So, tip number 2 ulit, matuto kang makisama. Well, for the last tip, ito yung pinaka the best tip na mabibigay ko sa inyo. Well, tip number 3, matuto kang rumespeto. Well, basically, kung wala ka nito, ay mas masahol ka pa sa mga squatter na nakikita mo sa lansangan. Yun ang pinaka the best tip na masasabi ko sa'yo. Matuto kang rumespeto. Lumagay ka sa lugar. Hindi lahat na nakikita mo tama. Kaya, paalala lang sa inyo, learn to do that and live life to the fullest. Get it?